Providers for their families.
Ayan po, Consi, magandang araw.
They help women return to school or continue their education, which can improve their lives in significant ways.
Consi, pakibahagi naman sa amin o pakidetalye yung nagaganap na Family Day ngayon dito sa Yes.
Magandang magandang umaga ho sa inyong lahat.
Many of these women fight insurmountable challenges daily.
Ito pong ginaganap natin dito sa Pasig Sports Center ay ang first institutionalized Family Day dito sa Pasig.
Many live in poverty. Many make the courageous decision to leave behind domestic abuse, sexual violence, homelessness, or substance abuse disorder.
Ito po ay kaugnayan ng isang ordinansang unang-unang pinasa ng inyong lingkod po, Ordinance Number 8 Series of 2023, na ito nga po ini-institutionalize ang Family Day para patatagin, palakasin ang pamilyang Pasigueño.
With the help of the Living Dream Awards, these women are empowered to forge successful lives for themselves and their families. After 5 decades, the Living Dream Awards continue to thrive.
Ngayon po, ang lahat po ng nandito ay siguro around 1,000 people, 300 employees of Pasig City Hall.
The impact the award has had on their lives and the lives of the people they've touched is exceptional. 84% of Live Your Dream Awards recipients who completed their education increased their standard of living.
Bakit ho empleyado kung nagtatanong kayo? Bukod sa ito lang ang umpisa, medyo naharang po tayo ng dahil sa barangay elections, kaya hindi ho namin naibaba sa mga constituents namin sa 30 barangays.
94% of recipients report an increase in self-esteem as a result of receiving the award. Even more inspiring is how these past recipients paid it forward as they entered the profession, notable to help others, a common trait of many Live Your Dream Award recipients.
Pero no, God is good, siguro yun na rin ang plano na inuna muna yung second home namin dito sa Pasig City Hall para rin makasama namin yung mga empleyado na hindi namin masyadong nakikita.
Since 1972, the Live Your Dream Awards have invested more than $37 million and supported tens of thousands of women in achieving their goals.
So kasama nila yung mga pamilya nila, kasama yung mga tumulong sa atin dito, lalong-lalo na ang Office of the City Mayor at ang HR dahil sila rin po ang namahala ng pag-imbita sa mga empleyado natin.
Congratulations to these women for making their dreams a reality. Soroptimist has an audacious goal to assure half a million women and girls reach economic empowerment and access to education by 2031.
Siyempre, ang 11 Council, si Mayor, Vice Mayor Dodot Jaworski at ang buong council na buong suporta ng ordinansang ito. Maraming maraming salamat. Kanina, nandito si Cong Roman also. So, umaapaw ho yung puso ko sa pagpapasalamat dahil sa suporta nila. Bakit ho natin ito ginagawa? Ako po ay naniniwala na kailangan nating patatagin ang pamilya. Kasi ang gusto ko sana, ang unang-unang masasandalan ng mga anak natin or ng mga asawa natin ay ang kanya-kanyang pamilya. Hindi ang gobyerno, hindi ang mga kaibigang marites, <laughs> hindi yung mga kapitbahay, kundi talaga yung pamilya nila. Gusto nating ipakita dito sa Pasig na malakas ang basic unit ng mga Pasigueño. Kaya dahil pag malakas ang basic unit ng Pasigueño, malakas ang pamahalaan. Umpisa pa lang ho ito, kaya balang araw maaasahan nyo na mas lalo pang palalakasin ang Family Day every September, third week of September, ng bawat barangay ninyo.
Together, we can make the world a more just and viable place. Together, we can reduce poverty. Together, we can rebuild lives with the power of education and providing that access to.
Ayan po, Consi, mensahe na lang po sa mga Pasigueñong dumalo po ngayong araw to dito sa Family.
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga empleyado namin na nagbigay ng oras na umoo. Actually, madalian at medyo gipit sa oras yung nagawa namin ito. Pero kung hindi dahil sa kanila, hindi magiging successful itong event na to. Kaya maraming maraming salamat. At sabi ko nga, sana nag-enjoy sila dahil this is the first pa lang ng maraming pagpapalakas ng pamilya.
Napakaganda naman ng mensahe po ng ating Soroptimist and Special Olympics. Once again, let's give them a warm round of applause. Sila nga po pala ang isa sa ating mga sponsors for today.
Thank you. Thank you, Vlog ng Pasig.
Sa Pasig.
Yes, ano, first institutionalized Family Day. Nagkakaroon naman talaga tayo ng Family Day, pero this time, in-institutionalize na siya ng City Council na ginawa na siyang ordinansa sa pangunguna ni Councilor Angelu. So yung ganito, gusto po natin ipaalala, no, na ang development ng isang lungsod, development ng isang bansa, nagsisimula yan sa karakter ng mga tao niya. At yan, magsisimula yan sa apat na sulok ng ating tahanan. Kaya talagang pinapaalala natin na ang paghubog ng isang karakter ng isang tao ay nagsisimula sa pamilya. Sana ito ay isa lang naman sa activity, pero ang importante yung pang-araw-araw eh sineselebrate natin ang pagmamahalan sa ating pamilya. Yun lang naman, happy Family Day and more power po, siyempre, sa inyong lahat. Sabi ko sana, ayos sa vlog.